Hi guys! Ayan, paborito mo rin po ba ang paa ng manok? Ayan, nagluluto po tayo ng isang napakasarap na paa ng manok. Isang napakalambot at talaga namang pwedeng pwede niyong papakin at ipang-ulam, lalong-lalo na sa mga tatay na mahilig uminom dyan. Ayan guys, napakasarap po niyan at yan po ay nahugasan ko na po yung mabuti at ngayon naman po ay atin po yan tatanggalan ng mga kuko. Ayan. Ayan, ganyan lang po ang pagtatanggal ng mga kuko at pagkatapos po niyan ay atin po yung gagayat-gayatin. Ayan. Hatiin ko po yan sa dalawang peraso para po mas masarap at nanunuot ang ating mga rekado sa ating paa ng manok. Ayan, paboritong paborito ko po yan papakin at lalong-lalo na na pang-ulam. Talaga namang halos lahat po ay mauubos ko yan. Ayan guys. Dahil nga po paborito ko yan. Ito po ang ating mga sangkap: bawang, sibuyas, uh, sili at dahon ng laurel, toyo, konting suka. Ayan guys, nilagay ko na po ang ating paa ng manok at ilalagay na rin po natin ang rekado. May laurel din po yan guys. Ayan po, ilalagay ko na sa pressure cooker at lalagay rin po tayo ng konting suka at toyo at isang basong tubig. Pwede nyo pong dagdagan ang ating tubig kung gusto nyo ng medyo maraming sabaw. Yan guys, pagkatapos ay maglalagay rin ako ng pampalasa at atin na po yung tatakluban. Naglagay rin po ako diyan ng asukal, pampabalance po ng ating lasa ng ating adobong manok. Yan guys, tinakluban ko na po yan at ipe-pressure cooker ko po yan ng mga forty-five minutes at okay na okay na po yan. At pagkatapos po niyan ay magigisa po ako dito ng aswete. Ayan, ang aswete po yan ay galing din sa aking tanim kaya libreng-libre na rin ang aswete dito sa amin. Ayan guys, pagkatapos po niyan ay tatanggalin natin yung mga buto kapag naigisa na natin at lumabas na yung kulay ng aswete. Tatanggalin na po natin ang buto niyan. Ayan, sas At pagkatapos po ay igigisa natin dito ang ating sibuyas. Sibuyas na lang po ang iginisa ko dyan dahil kompleto rekado na rin naman po ang ating ipin-pressure cooker na paa ng manok. Ayan, magigisa lang po ako dyan para po mas malasa at kailangan po ay gisa ko rin yung paa ng manok. Yun po ang paraan ko ng pagluluto para po mas naging malapot at masarap ang ating nilulutong putahe ng manok. Ayan. Ayan guys, gigisa-gisa ko lang po yan dyan sa aswete oil.
At pagkatapos po niyan ay lalagay rin natin diyan ang sabaw ng ating manok. Ayan, pagkatapos po niyan ay pakuloy nyo lang po ng mga ilang minuto at kapag lumapot na po ang sabaw ng ating niluluto ay okay na po yan at pwedeng pwede na po yang iserve. Yan guys, isang napakasarap na putahe po yan. Talaga namang paboritong paborito ko rin ang paa ng manok. Talagang ang sarap po niyang papakin, lalo na kapag ka maanghang na maanghang, ay nako, talaga naman. Ubos na naman ang kanin natin dyan. Yan, papakuloyin lang po natin yan mabuti. At kapag lumapot na po ay ready to serve na po ang ating adobong manok. Ayan, paa ng manok. Ayan, naglagay rin po ako dyan ng tatlong piraso ng pinigang kalamansi. At ayan po, luto na ang ating paa ng manok at isang napakasarap na putahe at napakasarap na pang-ulam ngayong hapon. Ayan guys, kung di ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe po. Ganun din po sa aking F B page. Please follow and share. Thank you guys for watching.